At imposible na ba kamo ang twenty pesos na bigas? Sa Cebu, sisimulang ibenta ito sa susunod na buwan. Yan at iba pang kailangan ninyong malaman dito lang sa Newsnight. Nangako ni Pangulong Marcos na bigas sa halagang twenty pesos kada kilo mabibili na ng ilang pamilya sa Cebu Province sa Nobyembre. Alamin kung saan ito mahanap sa ulat ni Cebu-based journalist Dale Israel.
Si Jongjong Oros ay isang karpentero mula Tampaan sa bayan ng Aloguinsan sa probinsya ng Cebu. Ang trabaho niya bilang isang construction worker sa isang site sa Cebu City ang ikinabubuhay ng kanyang pamilya. Kaya naman, isa si Jongjong sa mga sabik na makabili ng bigas sa mababang presyo na inanunsyo kamakailan sa probinsya.
Kay may na lang na namong mga pobre makasibsib na kayo na namo. Oo nga. Imbis nga among one hundred na nami lima ka kilo ana. Mm, nas pagkakaron kay duha ra man na ka kilo bang sa gobyerno. Okay. Namong mga kabos. Bing maayo, malipay na sa gayo ang taga-probinsya po na na ba nga niapon taon di sa Cebu na ning kamot.
Bubuksan ni Gobernador Gwen Garcia ngayong November twenty-eight ang Sugbo Merkadong Barato o S M B kung saan ibibenta ang bigas sa mga mahihirap na pamilyang Cebuano sa halagang twenty pesos lang kada kilo.
It's a province-wide program where it will be Cebu. Cebu that will be the first to be able to sell N F A rice at twenty pesos, fulfilling the President's promise of twenty pesos per kilo.
Naglaan ng inisyal na isang daang milyong piso ang probinsya ng Cebu para makabili ng N F A rice na may presyong one thousand two hundred fifty kada sako na ibibenta sa S M B pop-up markets. Mga mahihirap na pamilya lang ang makabibili nito hanggang limang kilo kada linggo. Meron silang Q R code para ma-monitor ang pagbili at hindi lalagpas sa limit. Inaasahan ng governor na may at least twenty percent loss sa pagbibenta nila ng bigas.
You know that we supported the President. Kita pinakadako og botos nga gihatag ni President Bongbong Marcos. And so I felt that we should help him out of our, um, respect, and I feel that we should now show the rest of the country that it really can be done.
Plano din ni Garcia na palawakin ang programa para makinabang ang mga middle-income families sa pagbili naman ng commercial rice at ibenta ito sa mas mababang presyo kumpara sa regular na merkado. Ang S M B pop-up stores ay magbebenta din ng mga produkto gaya ng isda, prutas at gulay na mas mababa din ang halaga kasama ang Department of Agriculture. Ayon kay Garcia, maglalaan uli ng additional funding para sa mga programa. Mula Cebu Province, Dale Israel, C N N Philippines.
Susunod.